Magandang gabi mga boss, magandang gabi. Sorry mga boss dahil ngayon lang ako nakapag-upload ulit ng video kasi medyo busy ang iyong lingkod at isa pa, uh, nasira yung internet sa bahay. Kaya walang internet, so di ako nakapag-upload ng video. Ngayon mga boss ay isi-share ko naman sa inyo kung paano i-trouble itong isang Isuzu minidum. Ayan mga boss, oh. four B E one ang engine nito mga boss. So ang issue daw dito, ayaw daw mag-charge, malubat daw yung baterya kahit galing sa biyahe. Kaya i-check namin ito ngayon. Uh, i-share ko sa inyo kung paano. Sana ay may matutunan kayo sa video na ito na kunting tips or idea. Uh, sundan nyo lang mga boss. Ngayon mga boss ay tinanggal muna namin yung baterya niya kasi lubat na at mayroon na kaming pampalit. Ayan oh. Tinanggal muna ng anak ko yung baterya mga boss.
Adi apa? Ako sila.
Ayan mga boss, tapos na namin pinalitan yung baterya. Ngayon mga boss ay chicheck muna natin. Testing muna natin paandarin para makita natin kung ano bang makita natin dito. Ayun, so hindi nakailaw yung battery sign niya mga boss. Ayan, ang nakailaw lang ay ano ba yan? Ah, exhaust. So patayin natin yung exhaust. Ayan. So start natin mga boss. Observe nat observe natin kung maka-start ba. Ayun, so maka-start siya. So yan mga boss, so walang problema yung starter niya. Pero patayin muna natin. So napansin natin mga boss, walang ilaw yung battery sign. So ngayon, ang i-check natin ay yung linya ng alternator muna mga boss. Diretso muna tayo doon para di na tayo paligoy-ligoy pa. Check muna natin yung alternator niya, supply kung mayroon ba. Ito na yung alternator niya. So ang belt ay okay naman. So wiring, socket, naka kabit naman, at saka yung ano supply output dito. Ngayon ay i-testira natin kung mayroon ba talagang supply or kuryente na umabot dito.
Okay.
Dito muna tayo sa output. Tapos bunutin natin tong socket sa supply niya. Sige.
Sa ground.
Oh, paak sa ground yung tester. Ayan na, dili na diha.
Are.
Dito, oh, diha sa ground. Pwede ra diha na.
Gana gana.
Oo.
Testingan natin check check na kasi kay.
Okay.
Wala.
So i-on muna natin yung susi para okay. Ayan, naka-on na.
Eh, ispatan mo, ispatan mo.
So ngayon ay testira natin yung output. Ayan oh. So mayroon. Tapos okay, may su-, may out, may supply yung output niya mga boss.
Ito naman.
<clears throat> Dito tayo sa socket niya. Dito ay dalawang kla-, dal-, tatlong pin yung socket. Yung dalawa niyan ay supply, tapos yung isa yan, usa, isa niyan ay warning light. So mayroon isa, mayroon dalawa. Tapos dito yung warning light.
Wala.
So wala, walang ilaw yung warning light kasi <clears throat> papunta man doon sa dashboard ito. So ibig sabihin mga boss ay mayroon siyang kuryente. So ibig sabihin tapos ayaw niyang mag-charge. So wala na tayong magagawa niyan mga boss. Ang problema niyan ay direct to the point na tayo.
Alternator. Alternator.
Ito yung problema niyan mga boss. So di na tayo magpaligoy-ligoy pa. Tatanggalin na natin yan at bubuksan para ma-check kung bakit ayaw siyang mag-charge. Pero before natin tanggalin yan mga boss, huwag din ninyong kalimutan, bago ninyo ito tatanggalin, siguraduhin nyo muna na nakatanggal yung isang terminal sa baterya. Ang pinakamabuting tatanggalin ninyo mga boss ay itong ano, negative, para safety tayo. Safety kayo din. Okay, ayan. So pwede nang tanggalin yung alternator. Mga boss, tapos na namin tanggal yung alternator. Ayun na oh. Dong, dong. Ayan. So dadalhin muna namin yan sa bahay. <clears throat> Kasama ko pala ngayon mga boss yung panganay kong anak. Ayan na mga boss, binalikan ko na itong unit na nirescue ko kagabi. At ngayon ay maaga pa ako nakabalik dito. So ngayon, ito na yung alternator na kakabit ko na ito ngayon mga boss dito. Ayan. Para masubukan natin at matesting kung okay na ba talaga. Ayan mga boss. Tapos ko nang naikabit yung alternator. At saka yung mga connection niya. Ayan. Yung mga hose, yung oil, at saka yung return ng oil.
<clears throat> Socket, tapos output. Ayan. Tapos na. Ngayon ay kukuha na lang ako ng baterya kasi wala pang baterya para makapag-testing na. Dito muna ako sa kabila mga boss. Chichik ko muna yung habang nag-aantay ako ng ano, ng baterya ay i-check ko muna yung fuse. Ayan. Nandito yung mga fuse niya. Ayan oh. So hahanapin natin dito yung <clears throat> gauge. Ayan oh. Number ten. Ibig sabihin ito. So kaya pala wala siyang ilaw ay dahil walang fuse. <clears throat> Lagyan muna natin ng fuse. So mga boss, ayan, nalagyan ko na ng fuse. Itong pang sampo. So <clears throat> testing natin i-on. Ayan. Natin i-on. Oh, ayun. So may nakailaw na mga boss. Oil, fuel, at saka filter, handbrake, at saka baterya. Ayan. Full charge na yung baterya. Ngayon ay testing tayo uli. On natin na yung susi. Ayan. Start. Okay. So namatay na yung battery sign. Ibig sabihin nag-charge mga boss. Ngayon, prove natin na naka-charge talaga. Ngayon ay wala tayong dalang pangsukat ng kuryente sa baterya. Ganito na lang ang ating gagawin. Pailawin natin yung park light. Ayan. Ayan. Park light. Tapos, tanggalan natin ng terminal yung baterya para malaman natin kung nag-charge ba talaga o wala. Ayan, nakatanggal na yung terminal sa baterya. Ayan oh. Ayan. So wala nang connection to. So umilaw pa rin yung park light. Ayan oh. Nakailaw pa rin yung park light. Ayan. So ibig sabihin mga boss ay okay na. Okay na mga boss, okay na. Maraming salamat sa panonood mga boss. Don't forget to follow and subscribe. And comment na din sa baba kung mayroon kayong katanungan. At para sa mga magagaling na auto electrician dyan, comment din kayo kung mayroon kayong uh, technique na mas madali ba kaysa ginaw ginawa ko ngayon. Salamat mga boss. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord.